Hello guys, my name is Ricky Herrera of Hatch Camp Air. Isa akong content creator sa car camping scene. Gumagawa tayo ng mga video sa YouTube and also sa Facebook. Bago ako nagsimula sa car camping scene, dati talaga mahilig na ako sa mga stands. So nagsimula ako sa motor, uh, and also nung college pa lang ako, gustong gusto ko na talaga yung mga lower. Di ko alam, basta talaga, wala pa akong pambili nun, pero gusto ko na, especially yung Honda Jazz. Tapos yung nagka-work ako, uh, rinegaluhan ako ng mother ko ng motor. Uh, after two <laughs> months, nilowered ko kagad. So hindi na siya naangkasan, nagagalit na sa akin. Pero doon ako masaya. Tapos yung nagka-work ulit ako, na kaya ko na kumuha ng sasakyan after six months. So nilowered ko na rin yun, unti-unti. Sumasali ako sa mga car meet na kasama ko yung misis ko ngayon, girlfriend ko pa lang dati. Tapos nung time na nagkaanak na kami, kasi usually sa mga uh, car scene, tatambay kayo sa mga park. So parang hindi na siya po pwede. So naging dalawa yung anak namin. So nag-isip kami ng ibang family bonding. Pero before, mahilig na talaga kaming mag-travel gamit yung kotse namin kahit lowered siya na natatravel na namin dati. So may napanood kami nung twenty twenty-two, may napanood kami na couple na nag gumagawa ng car camping. So parang na-inspire kami na sabi parang try natin gawin yon. Tapos may napanood din kaming nag-off-road, family din sila. So ang naging problema namin nung una, pwede kaya yung kotse namin? Eh, since naka-Airsus naman yun, uh, ginawa namin is sinubukan namin yun. So ang ginawa namin, nag-ipon kami ng mga, mga gamit, tapos yung uh, inunti-unti namin yun, tapos sumali kami sa mga page ng car camping, nagtanong kami doon ng mga campsite, mga recommended nila na gamit. Meron akong post regarding doon sa hinahanap ko yung kung anong power bank yung recommended nila for beginners na car camper na hindi naman ganun kamahal, hindi ganun kamura. Tapos ang ginamit kong picture for attention is yung kotse ko. Tapos doon makikita na may mga screenshots pa nga ako doon, parang binash siya. Instead na sagutin nila yung, yung tanong mo na kung ano yung uh, mga power station na pwede mong gamitin is meron silang mga ibang sinabi na kumbaga hindi rin ganun maganda pero okay lang naman. Tapos doon, after nun, nakita namin yung, yung importance na pwede naming ipakita na kaya mong gawin yung family car camping kahit wala kang four by four. So, ang nag-start kami, gumawa kami ng, ng video, nag-camping kami. Gamit ko nga na yung kotse ko na lower, o, naka-Airsus naman siya. Pwede naman nating uh, dalhin kahit saan kasi pwede naman nating iangat, pwede nating ibaba. So, sinimulan namin yung first Ah, first car camping namin sa Tanay. So after noon, naggumawa kami ng mga ng photos, nag-create kami ng YouTube video, and after namin i-release yun, nakita namin ang daming nagka-interest, ang daming nag-message, ang daming nag-compliment, ang dami ring nag-bash. Tapos yun, sinimulan na lang namin. Sabi, gawa na lang kami ng, ng continuous video, create na lang kami ng content wherein mapapakita namin yung paggamit ng isang compact car na lowered, pero pwede niya ring ibigay yung happiness sa family car camping na hindi mo kailangan ng, hindi, kahit wala kang four by four. Although, mas recommended pa rin yun kasi syempre mas maganda yung mapupuntahan mo. Ah, ma-, mas mabibigyan ka niya ng magand-, ng same, same feeling, family car camping. Although kahit limited, pero still mabibigyan ka niya na ano. Marami nga tayong, ah, nakukuhang mga tanong kung ano daw magandang, ah, sasakyan para sa pagka-car camp. Ah, well, ang sagot lang naman doon is kung anong meron ka eh. Kung anong meron ka, ah, yun yung pinaka the best mo na gamitin. Well, syempre may mga limitations like yung sa sasakyan namin, hindi mo pwedeng puntahan yung mga area na accessible only by four by four. Pero marami din namang, ah, area na pwede mo ring mapuntahan. Like for example, yung mga sedan friendly na campsite, ah, pwedeng dun kayo mag-car camp, same, same feeling sa mga four by four. So you have lim- limitations, pero pupwede pa rin. Ikaw na lang gagawa ng paraan kung paano mo yun dadalhin. Ang, ang importante naman kasi yung makikreate yung memories eh, na kasama mo yung family mo, makikita mo yung kids mo, may enjoy nila yung nature, hindi lang puro gadgets, hindi lang puro mall. So ma, ma, marirealize nila or ma, matututunan nila yung value sa nature. Like matuturuan mo sila na anong puno to, anong hayop yung naririnig nila sa gabi, anong insekto to, ah, wag silang magkalat, pulutin nila yung mga kalat nila. So after namin mag-camp, makikita niyo yung panganay ko, magpupulot yun ng mga kung ano man, ilalagay yun lahat sa kotse. Kung meron man trash area sa campsite, doon nila ilalagay. So yung, yung memories na makikreate with your families is yun yung mahalaga. Kahit ano pang sasakyan ang gamit mo, lowered, ah, mataas, depende na lang yun kung saan ka pupunta. Ito lang kasi talaga yung sasakyan na meron ako. Etong Kia ko. So ito yung, eh, ah, everyday car ko kahit saan ako magpunta. Ito yung family car namin kahit saan kami magpunta. So ito rin yung ginagamit namin sa car camping namin. Wala akong <laughs> ibang sasakyan na ginagamit. Pinalagyan ko siya ng air suspension, ah, from Custom Speeds kay Sir Kenneth. Tapos yun, para kahit saang area magpunta na campsite na accessible ng sedan is pwede ko pa rin siyang iangat, pwede ko siyang ibaba. Parang kinumbine ko yung passion ko sa hilig ko sa stance car, sa Pag-create namin ng memory sa car camping with my family. So hindi, kumbaga hindi, hindi ko wina, hindi ko sinet aside yung passion ko para lang magawa yung, ah, car camping with my family. So ang ginawa namin, kinumbine namin yung passion ko, kaya yung pagiging lowered ng kotse ko, hindi naman siya naging hindrance para magawa namin yung family car camping. Kasi as I said, meron nga tayong mga campsite na sedan friendly, yun yung mga pinupuntahan namin. And also, so naglagay tayo ng roof box, tapos naglagay ako ng two seventy awning. At first, hindi ko nga alam kung babagay ba yung awning. And also, yung shop na pinalagyan ko, hindi niya alam kung pwede ba. So sabi ko, hindi sir, pwede. Ganito na lang gawin natin, ganito pwede naman. So nung linagay namin yung awning, nagulat siya kasi pwede. Tapos nung pinost niya yung picture, ang dami nang nag-inquire sa kanya, ang dami na rin nagpalagay na mga hatch na kotse na since nakita nga nila na pwede pala, yun, nagpalagay na rin sila. As long as matibay yung crossbar na gagamitin nyo, pwede nyo lagyan ng awning. Medyo nag, n-, naging positive din siya sa side namin since kami eh nagsisimula ng mga business namin like leather crafting. Gumagawa kami ng mga leather crafts like yung mga strap ng relo, mga camping, camping leather like yung mga butane, butane cover, ah, yung mga balot sa mga handle ng mga jug. Kasi usually, di ba, yung mga, ah, car campers ngayon medyo aesthetic na sila eh. Parang gusto nila pleasing sa mata. So yun, ah, ginawa namin siyang business. So dahil nga doon sa naging kilala kami sa car camping na naka-stance car, mas dumami yung mga customers namin, dumami yung mga kaibigan namin, dumami yung mga nakakakilala sa amin. So during that time na nag-start pa lang kami ng business namin, eh hindi naman sobrang ganun na mahirap na meron ng mga tumangkilik na mga kaibigan. Ang message ko doon sa mga gusto mag-car camp, tulad ko dati na ang meron lang is yung mga sedan, mga hatch, mga compact cars, wala silang four by four. Kasi dati ang, ang mindset natin, once na you go outdoors sa nature, car camping, uh, overlanding, overlanding ibang usapan naman yun. Pero once na ganun kasi ang iniisip nila, high ground clearance, S U V, four by four. Kung tutusin, pwede naman gamitin yung mga compact cars, mga sedan, mga hatch, as long as kaya mong puntahan yung area and magagawa mo yung gusto mong bonding with your family, po pwede yun. Ngayon, lagyan, nasa sayo na yun kung anong pwede mong ilagay na accessories na magagamit mo sa, na magagamit mo during your car camping. Uh, thank you sa A M four by four, uh, Gorilla Outdoors for sponsoring of some of my gears. Sila yung nagpo-provide sa akin ng mga gears na ginagamit ko sa mga car camp. Magaganda yung mga gamit nila and also premium, quality, matitibay.
Salamat sa family ko na laging sinusuporta yung mga weird ideas ko, mga kalokohan, tapos kalokohan, tsaka ibang kalokohan. Follow nyo pala yung Facebook page namin, Hatch Camp Air, and also our YouTube channel para makita nyo yung mga videos namin na pwedeng puntahan ng mga sedan or mga lowered na sasakyan, and also yung mga gamit namin sa car camping. Again, my name is Ricky Herrera of Hatch Camp Air for All About Wheels Manila.